Hello guys! Andito ako, dinadalaw ko yung aking ano, binibisita ko yung aking tanim. Yung aking tanim na aking tanim na kamuting kahoy. Buhay na buhay na. Guys, bago ang lahat, eh, yung mga bago pa lang dyan, yung ngayon, nag-o-open pa lang ng aking YouTube channel. Yung nanonood pa lang ngayon, yung first time manood sa aking video, please subscribe. Tsaka pwede nyo i-share yung aking video at tsaka likes na rin. Mainit. Pwede nyo i-share yung aking video. Okay guys, nandito ako. Binibisita ko. Yan na guys, yung aking upo. Yan na. Ganyan na. Ganyan na kataas, kalaki. Halos isang dangkal na. Okay. At saka ito. Ayan. Mayroon na. Mayroon na tayong gugulayin, guys. Ayan. Ito ang malaki. Mayroon na tayong gugulayin. Yan na. Yung iba, nalaglag. Yung ibang bunga, nag-yellow ang kulay. Dahil siguro, eh, nagagalaw ko. Katulad nito. Ayan. Wala na yan. Laglag na to eh. Ano. Yellow ang kulay. Wala na yan. Pati ito. Pati ito. Wala na. Naglalaglagan, guys. Tsaka tuyong-tuyo yung lupa. Didiligan ko. Okay, guys. Thank you sa mga bagong subscriber. Thank you, thank you. At saka sa luma. Sa mga dating subscriber, saka sa bagong-bagong subscriber, salamat, salamat po. Okay, guys. Didiligan ko lang yung aking upo. Kuha lang ako ng tubig. Okay.
Tanggalin ko, guys, yung ano, yung ito, yung malalaglag na to, yung bunga eh. Hindi na yan lalaki. Hindi na yan bubuka. Ay, ito bubuka ng bulaklak, pero hindi na yan. Tatanggalin na lang natin. Para yung kanyang itataba, ay may ano, may uod. Yung itataba niya, mapunta sa iba. Okay guys, tanggalin natin.
Ayan. Ito. Di ba yellow ng kulay? Yellow na. O, ayan, oh. Hindi na to eh. Malalaglag na to eh. Baka makahawa pa. Kaya tanggalin na natin. Mahirap nang makahawa eh. Kasi minsan humahawa yan eh. Kaya tinanggal ko na. Ito rin guys eh, parang gusto ko rin tanggalin eh. Pero hindi pa naman siya ano, bulok. Hindi naman siya yellow, yan oh. Ito yung pinakaunang bunga niya sa lahat. Sa lahat dito na apat na puno, siya yung pinakaunang bunga. Pero ano naman siya eh. Ayos pa naman eh. Yung pinakaunang bunga eh, hindi na siya lumaki. Hindi katulad yung isa yan oh. Yan. Yan, yan. Yan ang pangalawa. Yan ang lumaki lang. Yan ang lumaki. Pero yung ito, yung pinakauna, tingnan mo naman. Kasi laki lang ng hintiturok, yan ang hinlalaki ko. Hindi na siya lumaki, pero hindi naman siya patay, hindi naman siya ano, nag-yellow. Ang laki ng diferensya kaysa yan, kaysa dito. Ayan, ito. Ito malaki na talaga. Pero, ewan ko kung, pero hindi pa talaga naman eh. Green pa naman eh. Okay naman siya, buhay na buhay eh. Yung nga lang talaga, hindi na siya lumaki. Nauna ano na siya, na dwarf. Na dwarf na siya. Pababayaan ko na lang ata yun. Hindi pa naman, hindi naman siya bulok eh. Okay guys. Mamaya ulit. Meron akong inano na ampalaya dito. Tumubo. Ayan. Ayan oh, tumubo. Yun pa. Baka sakali ko lang yun, eh, kung tumubo eh. Pero siyempre, tutubo siya. Yung nga lang, hindi maganda. Di ba gani pagkanyang pagkatubo? Ayun oh, ayun pa. Tapos ayun. Ano lang yun eh. Subok lang ba? Subok ko lang kung ano, kung mabubuhay o hindi. Pero parang hindi. <laughs> Tumubo siya nung umulan eh. Nung laging inuulan na. Wala na to. Saglit guys, puputulin ko lang yung mga puno ng ano, ng okra.
Meron siya nga kasi ano, para siyang sumasanga. Tumutubo yung sanga. Ganoon na lang natin puputulin. Baka sakali pang umusbong at magkaroon ng bunga. Yan. Ayan, umuusbong kasi yung ano, yung sanga eh. Yan. Kaya putulin na lang natin yung iba. Yan, may bunga eh. Ayan oh. Pero ano eh, maliit eh. Gulang na. Yan guys, pati nandito ko mga tanim na okra. Pero putol ko na. Ayan. Yan, may bulaklak pa oh. Hindi halata kasi <laughs> maliliit eh, yung dahon eh. Ayan. Baka sakaling umusbong pa, magkaroon ng sanga. Ayan, ito mayroon din oh, sumasanga. Ayan. Pangit na tingnan eh. Mga ano na lang eh, mga tangkay na walang dahon. Okay guys. Kasi yung aking papayang tanim, hindi siya namumunga, bulaklak ng bulaklak. Naglalaglag yan oh. Pero ano siya, babae. Ayan. Babae siya. Kaya lang, hindi siya na, ano, nabubuhay yung bunga. Nalalaglag lang. May tawag doon sa amin eh. Ang tawag sa amin sa Waray, yung hindi ba nabubugsan. Tawag doon nabubugsan sa amin. Yung hindi siya na ano ng bunga. Nalalaglag yung kanyang bulaklak. Ewan ko kung bakit.
I don't know. <laughs> Bakit hindi siya namumunga? Pero yung kanyang bulaklak, pang ano, babae siya, hindi siya lalaki. Babae. Kasi pag lalaki yan, ang bulaklak niyan, gumaganyan. Mahaba, nagsasanga-sanga. Yan, hindi, isa lang. Ewan ko. Bakla ata. <laughs> Bakla ata. Okay, guys. Yun lang. Ginawa ko dito sa akin. Sinilip ko yung aking ano, yung aking upo at saka ang aking kamuting kahoy. Yung aking ano, malunggay. Ayan. Maliliit yung dahon. Di malusog. Okay, guys. Mamaya ulit. Guys, uulan ata, oh. Makapal yung ulap. Uulan. Ayan, ang kapal ng ulap, oh. Maitim. Uulan. Ayan, uulan siya. Maaga pa naman, makulimlim na kasi nga uulan siguro to. Ay, ang kapal talaga yung uulan nga. Makapal. Siguro, pag naglakad ako, pag umuwi ako, maabutan ako sa kalsada ng ulan. Pero banda di, ganun din, makulim, maano talaga, makapal. Okay, guys. Magdadahan-dahan tayong uuwi. Uwi tayo kasi maglalakad lang naman ako eh. Okay guys, mamaya. Tara guys, maglakad tayo. Samahan niyo ako maglakad pauwi. Uulan, uulan guys. Maaabutan ata ako dito sa kalsada. Na, umuulan na nga. Umuulan na guys, umuulan na. Naabutan na nga ako. Makikisilong tayo dito.
Umaambon, guys, eh. Lumakas yung ulan kanina doon. Palabas na ako ng kalsada. Nakisilong ako, ang lakas. Eh, ngayon umaambon-ambon pa rin. Nagdidilim na. Humuhuni na yung mga palaka. Humuhuni na yung mga palaka kasi nagdidilim na. Tatakip silim na. Oy guys, huwag niyo kalimutan ha, subscribe. Tsaka likes, pwede niyo i-share yung aking video para makilala ang buhay ni Waray. I-share niyo ako doon sa mga kaibigan niyo para makilala ako. Yung aking channel, yung aking YouTube channel. Tsaka, i-invite niyo ako, guys, sabihin niyo sa mga kaibigan niyo na mag-subscribe sa channel ko. Okay guys, nandito tayo sa kalsada, naglalakad. Pauwi, pauwi ng bayan. Okay guys, dito ko na lang tatapusin yung aking munting vlog na naman. Thank you sa inyong lahat, yung mga nag-subscribe, yung luma at bago. Maraming salamat po sa nag-subscribe. Okay guys, malapit na ako sa amin, malapit na sa bayan. Dito ko na lang tatapusin yung aking video. Okay guys, kumusta ang buhay nyo? Itong aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!